Sabado de Gloria, April 19, 5:49 morning. Pupunta ko doon sa kulungan ng baboy. Papatayin ko yung ilaw, yung sensored light. Wala na, tinanghali na. Hello, doggy. Sandali. Mamaya pang kain nyo, mamaya pa. Patayin ko muna yung sensored light. Dali, mamaya pa kayo kakain. Ito yung ano. Eh, ingay nyo. Yung kagabi, ano. Sana mahigpit. Tanggal nila eh. Oh. Ito. Mamaya pa, mamaya pa kain nyo. Mamaya pa. Mamaya pa. Magulo, magulo, magulo. Hi, mga chicken. Yan sila. Yan lang oh. Yung kulungan ng manok. Hey! Ito yung kulungan ng manok. Ito yung kulungan ng baboy. Mamaya pa kain nyo. Security. Yan yung security. Si Dog Napper. Eh, oo. Sa dadaanan ko. Puntahan natin yun. Dito tayo dadaan sa ano? Sa Androlof Chicken. Tsaka Brahma. Yan diyan. Dito yung Androlof Chicken. At tsaka Brahma. Yun, yung dalawang Brahma. Ah, dito siguro dumadaan.
Dito siguro dumadaan. Kaya pagka umaga minsan nakikita ko nasa labas. Yun. Dito siguro bumababa. Ito yung mga Androlop. Yun yung Brahma, isa yun nasa taas. Doon siguro siya bumababa. Ito yung mga dumalagang ano, Androlop, yung anim na yun. Parang isa yung tandang, isang lalong. Ayun, may itlog yata yung ina. May itlog yata eh. Umulan kahapon, aywan. Bagay, mahina naman yung ulan. Naku, pila yung isa. Bakit kaya pila yung isa? Sinasampahan kasi nung Brahma yung isa eh, kaya napipilay. Pila yung isang ano. Ito, pinaghiwalay ko na. Ang magkasama dito yung Brahma at saka Androlop. Tapos yung Rhode Island Red andun. Katabi ng kulungan ng baboy. Yung lalaking Brahma na yun eh, doon siguro dumadaan eh, sa likod na yun. Kasi nakikita ko sa umaga, naririto eh, sa labas eh. Maya, magcha-chap-chap muna ako. Mamaya pa kayo kakain, magcha-chap-chap muna ako. Okay. Saturday, April 19. Sabado de Gloria. Ito na naman ito. Kuhanin ko to. Machap-chap pakain sa ano, baboy. Punta tayo sa ano, kulungan ng baboy.
Yes. 5:20, 5:20, 5:20 in the morning. Puntahan natin yung ano, mga baboy. Puntahan natin yung baboy. At papatayin yung ano, yung ilaw. Kasi magdamag yung ilaw doon, yung ano, yung sensored light. May sensored light yun dun. Binubuksan sa gabi. Eh ngayon, papatayin naman. Sensored light yung nilagay ko dun eh. May ilaw sila. Meron namang ano, meron namang street light. Hello doggy. Yan yung mga security. Oh, yun oh, may ilaw pa eh. Lagay ko sa ano. Ilaw pa sila. Yes. Ayan na. Patay ko na yung ano, yung ilaw. Yan. Pagka umaga. Binuksan ko yung kanina, kagabi yata alas 9. Alas 9 ng gabi. Tapos 5:20 na yata, 5:30 na. Ngayong umaga. Ilawan ko para masaya sila. Yan. April 21, 2025.
Diba? Habang kumakain sila, lilinisin natin yung dumi. Yan. Para hindi istorbo. Linisin natin yung kanilang dumi. Hindi mo huli sasabayan. Pag unang paglilinis, nako, hindi ka makakapag-concentrate maglinis pagka yung inuna mo ito.
Linis, linis. Sabi nila pataba. Ewan, magiging pataba ito. Obserbahan natin. Oh, di tahimik sila. Sasabayan mo eh. Kailangan bigyan mo muna ng ano, pakain. Tapos sabayan mo ng linis. Yan naman eh, pagkulang uli yung pagkain nila, hihingi pa yan eh. Itong tubig nito, mamayang hapon ko na liligpitin, mamaya ko na i-drain. Kasi ito pagliliguan pa nila eh. Pero dadagdagan ko pa rin mamaya ng tubig yan. Pag sinipag mamaya at may oras pa, papalitan ko ng tubig. Inuna ko lang sila eh dahil maingay. Pagkatapos nito, yun namang mga manok. Ayan o. Yan yung mga manok andyan. Naghihintay pa rin yan. Kaya dito muna, dito muna. Hihingi pa yan, hihingi pa yan. Tingnan mo. Pag naubos siya, hihingi pa yan. Bali, ano eh. Ngayon ay nakakadalawang kilo at 2 kilo at kalahati na eh ang kinakain nila.
Takaw na silang kumain ngayon. Takaw na kumain. Oh, yan oh, maingay na. Ibig sabihin kulang pa yung pagkain nila. Kasi pagka ano naman, dinamihan mo ng pagkain, ang kumakain lang manok eh. Madami kasing manok dito na kuwan yung nakalpas. Hindi gaya ng manok ko dito na yan oh. Yung mga manok ko dyan na nakanet. Nakanet sila.
Eh, yung iba rito, yung talaga native. Kaya pag may tirang pagkain, kinakain nila. Kaya dapat kalkulasyon mo. Pero ang ano ko dito, isa't kalahati kaya nilang ubusin eh. Ah, dalawa't kalahating kilong feeds kaya nilang ubusin. Tataas ko yung trapal.
KaYlangan itaas yung ano, yung trapal at mainit. Init ngayon eh. Sa gabi binababa ko yan. Pero ngayon tataas na. Kasi kagabi binaba ko yan alas 9 na yata. Alas 9 ng gabi. Ngayon itataas naman para labasan ng ano ang hangin. Hindi naman lahat eh, no, may trapal. Yung ng ibang parte. Kasi nga matindi ang init eh. Kaya tataas lang, mga higit lang isang ano, isang metro. Sandali lang naman yan. Pero yung dalawang side niyan, nakababa. Kaya tataas natin para presko. Para maganda ang pasok ng hangin. Matindi, matindi ang init ngayon. Kaya dapat tagusan yung ano, yung hangin. Lalo na yan, ipa. Kaya
Mga manukis.
presko sila ngayon.
Ayan, yung mga manukis. Naghihintay na yung mga manukis. Yung mga manukis ko, naghihintay na oh. Mamaya, mamaya kayo. At ako'y magcha-chop-chop mamaya ng pagkain nyo. Magcha-chop-chop pa. Inuuna ko lang itong mga biiks.
Patay ko na yung ano, yung ilaw.
Yan. Kaumaga. Binuksan ko yung kanina kagabi yata alas 9. Alas 9 ng gabi. Tapos 5:20 na yata, 5:30 na. Ngayong umaga. Ilawan ko para masaya sila. Yan. April 21, 2025. Share lang po, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye!